Dito.
Hindi na electric, kunin nyo. Kunin nyo yung electric fan.
Ha?
Sa labas na lang kami ng ulo.
Oo.
Electric fan, kunin niyo.
Andito na nga eh.
Labas na kami.
Nakasaksak na eh.
Magbibideo siya. Kaya ewan na rin.
Talaga talaga yung magkalaro. Kapit lang.
Ito ngayon na April ng one of July. May
Ilagay mo na rin ito dyan sa ibabaw.
Hindi namin maubos yan.
Ito, mapapanis yan eh. Naka, sinangag pala yan eh.
Si B-Boy, nagsisinat niya sa April.
Inuulit kasi pangit eh. Hmm. Malagkit yung ano, yung kulay namin kan, yung isang black. Malagkit ito, yan. Na, ano, pero maganda nito. Ito malagkit to. Hmm, malagkit. Parang di natutuyo. Ito, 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 maganda na ito. Matte lang. Maganda pagka black niya. Ayun, makintab. Ayun, malagkit masyado. Kaya inulit namin. Mga pintuan. Diba? So, tapos itong tatlo, tapos ito dito. Babalik na dati niya. Ito, ayos na to. Solve na to. Hmm, ganda nga ito. Balik tayo sa hokbang. Balik tayo sa hokbang.
Daging
Yan.
Talim. Tubig, tubig. Masabi.
Hindi na ano, hindi na bika, no? Ganda na.
Hindi na masyadong malaki diferensya.
Hmm. So, kasi kanina nung ano, parang ano talaga eh. Okay.
Ano yung palutok?
Thank you, thank you.